Aga. So, mga idol, trabaho na naman, trabaho. Lunes. Lunes ang Lunes ngayon, kailangan magsipag. Bawal tamarin. Pika-pika na naman tayo, pika-pika. Makikipaglaro na naman tayo dito sa kalsada. Sino kaya ang duty? Uy, walang bantay. One way ngayon. One way. Doon tayo dadaan sa may, ano, Esperas Avenue. Kasi one way ngayon, basta Lunes. Maraming incoming sasakyan na papunta dito sa downtown. Ayun na, traffic na kaagad, oh. Naglalakihang mga sasakyan. Uy. Luma pa naman yung ano natin, luma. Hindi brand new. Baka tayo makasagi. Oh, one way, oh. Ayun, dito tayo dumaan sa masikip na daanan. Alalay lang tayo. Op. Op, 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 op. Op, op, op. Ayun. Umpisa na. Na naman. Pag alas 7, one way na yan dito. Hanggang alas 9 ata, alas 10.
Dito naman ay Magallanes. Magallanes na to dito. Kila Mayora. Wala na kaming pamimistahan ni Paring Bong. Kasi nandun na sa abroad si Mayora eh. Ah, isa pa dito pa. Ayun, raba ang kalsada. Iyay. Kumbaga na-split it yan eh. Oh my God. OMG. Ay, Shalom na pala. Magallanes na. Daming ano dito eh. Ah, daming mga sasakyan. Ay, graduation pala. Kuya. Aray, kilala eh. Oh my God. Wide open. Ay, bago dyan. Mga ano, sasakyan, bilihan ng mga spare parts. Ayun. Slow moving na naman tayo dito. May ginagawa pala. Kalsada. Yung ano, kanal. Kanal sa gitna. Pero pika-pika na naman tayo. No parking. Ito yung shed. Dito yun, yung sagkahan to dito. Sagkahan shed. Ayun na naman. Traffic. Dito may patibong <laughs> yan dyan. Nadali tayo dyan, oh. <laughs> Nadali tayo nung ano na yan. Damage na kalsada. Buti na lang inangat ko to, inangat.
Nung nakaraang ano tayo, nakaraang buwan. Approaching na tayo sa Astrodome. Yung big dome dito sa siyudad ng Tacloban. Ayan oh. Yan. Pero traffic yan dito. Ay, may praan pala. May graduation. Ayun. Kaya pala. Ayun, may graduation. Tsaka traffic dito. Hindi tayo makakaano dito. Makakadali. Ayun, kasi tayo. Hindi tayo makakalusot dito eh. Lusot muna tayo dito. Mayroon man malulusutan. Ang dami oh. Daming traffic. May graduation pala. Ano kayang ano niyan? Ay, grabe si Mami ah. Go na go. Sige, go na tayo. Mga lods. Oh, yeah. Daming ano tao pala. Daming pila basta umaga. Dapat hindi tayo dumaan dito. Doon tayo sa Maharlika. Pag umaga, ganitong oras. Pag Lunes hanggang Biyernes. Kasi asahan mo talaga maraming tao, maraming sasakyan. Ay. Katulad dito, masikip ang daan. Hindi pa nila ginwa-widening. Hindi pa naka-widening dito. Pag Sagkahan na tayo. Kila Bangi, Boss Bangi, Anghel Bangi. Pero nandun sa kabila yung ano nila, Barangay Mangga. Pero Sagkahan pa. Ito yung kanilang Sagkahan National High School. Yan, malaki din. Dito tayo. So, wala. So, katulad dito, maano na, malapad na yung kalsada. Dati-rati, masikip din to dito. Sunod lang tayo sa Karipas. Ayun, lusot. Touchdown na tayo, touchdown. TD. Dito na tayo. Dahan-dahan lang, mga idol. Ay. Pagod ang biyahe natin, guys.